Live mula sa studio ng D W B L one two four two, sumasa inyo ang programang Gabay ng O F W International, the only O F W radio program simulcast in Hong Kong and Singapore, with correspondents from Canada, Taiwan, Malaysia, Brunei, Saudi Arabia, and other countries kung saan namumutakte ang mga O F Ws. Gabay ng O F W International. And now, your host, ang tita ng mga O F Ws, si Tita Lou Medina.
Hi! Magandang gabi sa inyong lahat. Tita Lou Medina, buhay na naman. Last uh, week ay wala po ako dahil alam niyo naman, wala akong boses. Sana pagtiyagaan niyo ang, pwede na, di ba? Pwede na. Hanggang alas diyes trenta ng gabi dito sa D W B L, Gabay ng O F W International. At syempre, napapanood tayo sa Taiwan. Mga miyembro ng Radyo Pinoy Fans Club dyan. Ano yon? Ano yon? Ano yon? <laughs> Di ba ako magkasya? Di ba ako magkasya sa frame? Jonas! Kumusta?
Yan, magandang magandang gabi pong muli sa inyo. At syempre, Sabado na naman po, nine thirty na naman. At magsasama-sama na naman tayo ng isang buong oras. Tita Lou, ka- patapos na ang Setyembre at napasok na tayo sa Oktubre.
Oh, oh ano? <laughs> Oo nga.
Meaning we are in the last quarter of the year. At kas- Christmas na.
Wala pa rin. Oo. Oo nga, malapit na.
<laughs>
Three months na lang. Ano yung mga Pinoy, no? Ngayon pala meron na ako naririnig ng mga Christmas songs.
Oo nga. Alam mo, Tita Lou, um, like a few days ago, I was actually walking kasama ko yung kaibigan ko, Amer- Amerikana.
Christmas lights. Mm. Oo. Oo.
Sabi niya, bakit dito sa inyo September pa lang may mga Christmas tree na? Sabi ko, ah, basta pumasok ang Ber months dito. Sabi niya, ano yung Ber months? Sabi ko, basta na September, October, yan, Pasko na sa Pilipinas.
Oo, masaya kahit walang pera.
Yeah, yeah, yeah.
<laughs> At siyempre, masaya-masaya mga pamilyang O F W. Kasi yan ang mga buwan ng, ah, mm, nagbabakasyon, pinakamagastos din para sa O F W.
Pagsasama-sama nila. Oo, pero syempre, they look forward to it, di ba?
Ngayon pa lang nag-iipon din. Oo, masaya yan.
Oo. Yung mga reunion, dyan din nangyayari.
Siyempre, yan yung reunion, payabangan. <laughs>
<laughs>
Uwi ng Pilipinas, maraming pera. Pag uwi sa abroad, pagbalik doon, wala ng pera.
Wala na, wala na.
At siyempre, pag ganitong petsa, last quarter of the year, ang O W A, Overseas Workers Welfare Administration, meron silang Model O F W Family of the Year Awards.
Yes.
Masaya to.
Umattend tayo niyan last year nung awarding.
Oo. O, every December ito, no?
Yeah.
Parangal sa matatag na pamilyang O F W. Uh, kaya MOFYA, parang mafia.
Ma oo nga eh.
<laughs> MOFYA twenty twelve, Model O F W Family of the Year Award. Pag-uusapan natin yan. Pero nabasa ko kanina, uh, last day pala ng nomination is September twenty-one. Eh, twenty-nine na ngayon. Hindi mo na-announce ito last week eh.
So tapos na. <laughs> Tapos na.
Pero nag-post ako sa Facebook, parang sabi nila, ay, hindi kami sali dyan, hindi kami pwede dyan, hindi kami qualified.
Tapos na.
Kasi akala nila, mahirap sumali dito.
Mm.
Madali lang. Importante sa lahat, intact pa rin yung family, walang nangaliwa.
Mm.
<laughs> Walang nagpunta uh, sa kabilang bakod at nakapagpaaral ng anak, nagkaroon ng projects for O F W.
Yeah, yeah. Ang pinakagusto yata talaga ng, ng O W A dyan, eh, maging, naging makabuluhan ang pag-alis nyo po sa bansa at naging mabuti ang pamumuhay ninyo.
Yes. Naging successful kayo.
Yes.
Hindi nawasak ang pamilya, nasuportahan yung edukasyon ng mga anak, at naging actually mas solid and stable ang family.
Mm-hmm.
Minsan, ang epekto nga ng pagiging magkalayo, mas magiging matatag ang pamilya. Pero para lumalabas ngayon, based sa statistics, mas marami nagpapa-annul, maraming separated.
Yes, minsan. Mm-hmm, mm-hmm.
So mamaya pag-uusapan natin, ilang porsyento yan?
Correct.
Uh, fifty percent ba yung wholesome O F W family? Ilang porsyento? Kasi maraming gusto sumali, pero late na po. Malay nyo i-extend. At makakausap natin mamaya si Kuya Ray Tayag, na tinatawagan ko ngayon kung ano-ano mga prizes at stake.
<laughs> Yes, Kuya Ray.
Kasi last time, ano, di ba, nung mga nakaraang, uh, pang eighth year na ito ng MOFYA, Model O F W Family of the Year Awards. At uh, nung mga nakita ko, tatlong Avanza ang uh, pinagka...
Wow.
Uh, yes, di ba seven hundred thousand yon?
So meron silang sasakyan pinamimigay.
So, Luzon, Visayas, Mindanao, isa-isa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, ang last year, alam ko, cash. Pag sinabing cash, five hundred thousand, six hundred thousand, malaki yon.
Correct.
Sasali ka lang. May napansin nga lang ako, sabi ko nga sa inyo, huwag ilaban ang mga seamen sa mga domestic helpers kasi kung ang criteria ay pagpapaaral sa mga anak, magkano lang ba ang sweldo ng mga domestic helpers?
Mas mm. Tama yung Tita Lou.
Di ba?
Kasi iba talaga, iba, iba ang estado nilang dalawa eh.
Hmm.
Mas madali ang magpaaral sa mga seaman kaysa sa mga O F Ws nating kababayan.
Na, yung mga D H, kasi konti lang ang pera, pambayad ng utang, pagkaalis sa Pilipinas, eh yung mga kapitan ng barko, mga seaman, maraming datong yan.
Correct. Mm. Mm.
At, uh,
At sana ma- mabigyan ng pansin din yung ating mga O F Ws na kasambahay.
oh,
Kasi mas yun yung nagbibigay ka na masakit na para sa'yo kasi wala natitira sa'yo eh.
oo, mga domestic helpers.
Pero may ibinibigay ka pa.
Oo, o, o kaya sila na lang paglaban-labanan eh. Na puro, puro domestic helpers, ibang uh, category, di ba?
Oo nga. Correct, correct.
Hindi yung nurse ng isang uh, magandang hospital sa Florida, ilalaban mo sa seaman, tapos ilalaban mo sa D H, talo na yung <laughs> D H. Kasi ang criteria, malaki yata yung financial ano, stability.
Siyempre. Aspect, yeah.
Oo. Anyway, mamaya pag-uusapan natin yan ng uh, masinsinan, detalyado. At uh, mag- nagpapasalamat kami sa O W A, Overseas Workers Welfare Administration, tatlong dekada ng serbisyong tapat at nararapat. S S S, O F W, believe kami sa inyo. At PhilHealth, bawat Pilipino miyembro, bawat miyembro protektado, kalusugan, sigurado. At E C C, hi Attorney! Si Attorney nga pala wala.
<laughs> Attorney, yeah.
<laughs> Attorney Jonathan Villasoto.
Namimiss namin kayo ngayong araw na to.
Nasa Quezon, pero meron siyang uh, pangako next week nandito siya. Uh, kaya yung lahat ng legal uh, questions, I-email nyo lang lumidina underscore gabay ng O F W at yahoo dot com.
Questions nyo po?
Maraming salamat sa E C C Employees Compensation Commission. Higit pa sa benepisyo ang ibinibigay na serbisyo. At uh, meron tayong website. Jonathan. Ay, Jonathan. <laughs> Jonas.
<laughs> Siyempre, ang, ang website natin ay w w w dot gabay ng O F W international dot com.
<laughs> Si Jonathan, Attorney Jonathan. Sa mga hindi makapanood ng live, lalo na kapag paputol-putol, no, Eugene?
<laughs> Yun.
<laughs> uh, ilan ba viewers mo dyan? Kapag, oo, text lang kayo, zero nine two six, six one seven eight zero eight two.
Marami, marami tayo. <laughs> Dahil, yan.
Mag-text lang kayo, kayo ba ay qualified sa, sa ating O F W fam, uh, MOFYA, uh, Model O F W Family of the Year Awards. Uh, sali kayo. Malay yung may extension pa. At syempre, uh, mamaya, pag-usapan din natin yung, yung mga issue ngayon sa Pilipinas para updated kayo. Kagaya nung uh, uh, security, yung uh, advisory, travel advisory sa mga kano na nandito sa Pilipinas.
Correct. Ito eh, ka- kaugnay pa rin to, Tita Lou, ng mga banta.
Yung, tinext kita, Innocence of Muslims, napanood mo?
At saka yung film. Y- yes.
Pinanood mo?
Hindi pa rin. <laughs> Pero syempre, correct, correct.
Nasa YouTube pa rin. Comedy naman eh.
Comedy ba? Hindi ko pa rin nakakaano.
Parang comedy, Innocence of Muslims.
Ah, talaga.
Pero ang alam ko, nagutos ng Supreme Court na i-ban na totally yan.
Yeah, wala na daw talaga. Wala na po.
Nasa YouTube, kaya dapat yun ang tanggalin kasi ang dami nanonood eh.
Pwede daw, pwede daw panoorin pero on the context of studying the the Muslim culture, parang ganun.
Oh. Hindi, hindi naman siya tapos. Um, natawa lang ako. Siyempre, parang ang bad-bad nung kanilang Muhammad doon, di ba?
Cult mm, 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 mm.
Yung pinapakita, hindi maganda nga naman.
Yeah.
Kasi parang yun, yun ata ang pinaka-Jesus Christ nila.
Saan ba sa, sa, sa- saan ba ginawa yung film?
Egyptian-American ang gumawa. Parang indie film lang eh.
Ah, okay, okay.
Oh, anyway, uh, hindi naman masyado pinapansin yan sa Pilipinas. Ah, mas pinapansin yung gawa ng mga hackers. Galing ah. <laughs> Mga government sites, no?
<laughs>
Hinak ng mga hackers. Mamaya pag-usapan natin bakit sila nag-hack.
Aha.
Okay, babalik tayo sa programang Gabay ng O F W International.
Ng O F W International.
Mapaedukasyon o pangkabuhayan man, ang O W A ay kaagapay ng O F W sa tagumpay. Makipag-ugnayan sa Overseas Workers Welfare Administration, O W A Hotline eight three three, six nine nine two o mag-text sa zero nine one seven, eight nine eight, six nine nine two.
Ang tanggapan ng O W A, di kayo Bibiguin.
Tanong ni Bunso, "Nay, apat kaming inaalagaan mo. Tapos, nagtatrabaho ka pa. Bakit ang sipag-sipag mo?" <laughs> Bakit daw? Siyempre, kasi mahal ko sila. E buti may S S S Loan Penalty Condonation Program. Basta qualified, pwede nang bayaran ng buo o hulugan ang overdue loan. May bawas penalty pa. Bakit? Eh, para buo ang benepisyo ko para sa pamilya.
S S S Loan Penalty Condonation Program mula April hanggang September twenty twelve. Visit S S S dot gov dot P H.
Ikaw ba ay manggagawang Pilipino na naaksidente o nagkasakit ng dahil sa trabaho? Huwag kang mabahala. Ang Employees Compensation Commission o E C C ay handang umalalay at tumulong sa iyo. Para sa karagdagang kaalaman, tumawag sa eight nine nine, four two five one o mag-log on sa w w w dot e c c dot gov dot p h o magsadya sa E C C three five five Gil Puyat Avenue, Makati City. Sa E C C, ang manggagawang Pinoy ay protektado.
This is Gabay ng O F W International, simulcast in Hong Kong and Singapore. Gabay ng O F W International with Tita Lou Medina.
Okay, balik tayo sa programang Gabay ng O F W International. Later on the show, makakasama natin si Tita Kerry ng Hong Kong. Sana makapasok. Minsan may problema sa linya eh. <laughs> At sa lahat ng mga nagbabasa ng The Migrants, kung saan tayo may column.
Tama.
Oh, ikaw assign mo ngayon mag-column ka doon.
Sige po, abangan niyo po ang ating ah, column dyan.
Ha? Oh, kasi tinatamad na lola mo, ikaw naman.
<laughs> Ano ka ba?
Tatlong taon na ako nagsusulat dyan, wala na ako maisulat.
<laughs> Pero sige po, um, pagbibigyan natin si Tita Lou, gagawa po tayo sa ating column dyan sa may The Migrants at sa mga la- matyaga talaga nagbabasa ng The Migrants, abangan nyo po ang topic natin dyan.
The Migrants. Oo. Ah, babasahin mo ibang tula ng mga O F W, yung O F W contribution.
Mm, mamaya.
Ano pangalan ng tula?
Ah, ang aking paglalakbay ni Joy Ann Kibol.
O yan. O yan ha.
Mamaya, babasahin po natin yan.
Kaya magsulat kayo dyan, sina, yung mga samahang Makata. Babasahin namin yung inyong mga work.
Yeah. Correct.
At nandito si Leo Balino. <laughs> Yung friend ko, nandito si Leo.
<laughs>
Friend cousin yan.
Haile. Yan.
At siyempre si Eugene Izon. At si Don Don Nakar. <laughs>
Parang artistahin at sa singer ang dating ng pangalan, ah.
Oo nga. Anyway, nine forty-two ang ating oras. Maraming salamat din sa Pag-ibig Fund. Uh, remind ko lang, sa December eighteen, meron tayong O F W Family Day.
Yep.
Masaya yun, ha?
Masaya yon. So yung mga yung mga kaibigan natin.
Paraffle. Uy, oh, mas masaya pala nga pala. Pumayag ng Boracay Regency. Magbigay ng thirty-five thousand pesos of gift certificate.
Ah, talaga?
Ibig sabihin, baka pag Boracay tayo with O F W family.
Okay. Oo, <laughs> correct.
Yeah, di ba? Bala ko kasing magkaroon ng trip to Boracay.
Nako, di pa parang pinapantayan mo ang ah, ano, get member ah, get get member promo.
Ah, S S S member, get member. Ay, mas bongga yun. one hundred sixty thousand yun eh.
Hindi, pero at least 'di ba trip to Boracay ang dating.
Oo nga, bala ko, o, tayo na lang.
Yeah.
<laughs> At siyempre, ang Gerry's Grill, pumayag na rin na magbigay ng food o gift certificate.
Yun. So, yeah.
Kaya kayo, na nandyan sa Taiwan, pasalihin niyo yung family niyo, baka sila yung man- manalo.
Manalo.
Kasi mas siyempre, mas gusto ko manalo yung pamilya ng nakikinig sa atin, nanonood at nagtsatsaga.
Mm-mm. Correct.
At uh, papuntahin niyo sila, bibigyan namin sila ng raffle stub, walang bayad ito.
Mm-hmm.
Katuwaan lang, di ba? May habang uh, malapit ang Christmas, bago mag-shopping, daan kayo sa P O E A, December eighteenth, two o'clock in the afternoon. At siyempre, ito'y hatid sa inyo ng Pag-ibig Fund na umuo na.
Yeah.
At ng Ayala Land na umuo na.
Ayala Land.
Gagawa na tayo ng plug.
Oo. Ko- Pirmado na.
Oo nga.
<laughs> Oo.
O kahit papano, no? Uh, ginawa namin ito para masaya lang sa ngayong Christmas season.
At syempre, sinuportahan tayo ng P O E A.
Of course. At na aircon na doon. Last time we had Aegis, di ba? Free concert.
Mm-hmm.
Masaya rin. Kahit pawis-pawis tayo doon kasi wala pang aircon noon.
Wala pang aircon. Kaya po sa mga magbabakasyon ngayong December, sana ilagay na sa inyong mga kalendaryo na dumaan.
Uh, magpunta sila doon.
December eighteen.
Uh, bago kayo mag-shopping sa Robinsons Galleria. At meron na palang D F A ano doon. Uh, uh, parang passport renewal office, satellite office.
Aha. Yeah, yeah, yeah.
Di ba?
Sa Robinsons ba? <laughs> Hindi ba sa S M?
Meron na rin sa Robinsons.
Ah, meron sa Robinsons.
Ako si Ellen Nisperos.
Okay.
Hi, Ma'am Lou, Sir Jonas at Sir Eugene. Sa wakas, nakapanood ulit ako. Ay, tumatawag si Mister Tayag.
Yan.
Sige, mag-adlib ka muna dyan.
Yeah.
Hello?
<laughs> Hello, Ate Ellen. Maraming maraming salamat sa panunood ninyo. At habang may kausap si Tita Lou sa telepono, magbibigay muna tayo ng Forex. Ang foreign exchange po natin, ang U S dollar ay forty-one point eight eight, ang U K pound is sixty-seven point nine seven, Hong Kong dollar is five point four, Singapore dollar is thirty-four point one six, ang Japan yen is point five three, ang U A E dirham eleven point four zero, ang euro is fifty-four point zero seven, ang Saudi riyal eleven point one six, and ang Australian dollar is forty-three point five nine. Yan.
Ay, tapusin ko lang yung text ni Ellen ng Taiwan. Sabi niya, salamat, salamat nakapanood na uli ako. Pakibati po ang mga R P F C, Radyo Pinoy Fans Club, at si Brian at mga anak namin sa Pilipinas. From Ellen Nisperos. Oy, Ellen, hindi ka nag-comment doon sa pinost ko na gusto niyo ba sumali sa Model O F W Family of the Year Awards? Ang kausap ko kanina si Mister Ray Tayag.
Mm-mm.
Siya yung pinaka-chief ng uh, Social Marketing at Advocacy uh, Division ng O W A. At uh, siya yung magsasabi kung ano yung mga qualifications, mag- ano ang mga prizes, at sino ang pwedeng sumali. Kasi nga, alam niyo yung MOFYA, uh, pang walong taon na ngayong two thousand twelve, at ang objective nito is to give recognition to O F Ws and your families, of course, who have demonstrated financial stability.
Mm-mm.
Datong. Ibig sabihin, nakapag-ipon, di ba? Steady ang family, walang kumaliwa, yung family ties.
Walang kumanan.
Oh, <laughs> At merong outstanding community service at success in business venture. Kasi nga, uh, ang advocacy ng O W A ay makapag-ipon kayo, makapagnegosyo, yumaman, di ba?
Ayan. Mm.
Hindi yung maging alipin lang, ma-rape lang abroad.
Correct. And ang correct.
O pag-uwi nyo, luhaan kayo.
Ang gusto talaga, Tita Lou, ng ating gobyerno, eh pagkatapos nyo pong maging O F W, pagbalik nyo dito, maging naging maganda ang buhay ninyo.
Hmm.
At uh, we are actually encouraged na ayusin ang ating financial paghahawak natin ng ating mga financial.
Oo nga.
'Di ba?
Oo nga. Naka-
Hindi yung bili tayo ng bagong cellphone, bili tayo ng bagong T V, bili tayo kung ano na pinagbibili natin, 'di ba?
Oo nga. Napag-aral ng mga anak yan.
Yeah, magandang investment po 'yan. Ilagay niyo sa business, baka tumubo pa kayo.
Oo. Oo nga. O kaya yung uh, nagkaroon ng mga uh, participation sa community projects.
Correct.
Yan, sali yan. At importante sa lahat makapagnegosyo. Para pag-uwi nyo, kayo naman ang amo.
At ang pinaka-importante, Tita, Tita Lou, buo pa rin ang pamilya na hindi na hindi na compensate yung kabuuan ng pamilya, hindi nagkaroon ng hiwalayan, walang kaano ba.
Mamay. Oo nga. Oh. Oo nga. Pero based on sa N S O statistics, naku, marami talagang hiwalay. Bakit? O yun. Paano gagawin para hindi maghiwalay? Ano ginagawa ng FaceTime, Skype, email, chat?
Oo, communication lang naman lagi yan eh.
Di ba? Okay. So, mamaya pag-uusapan po natin yan, yung mga criteria, uh, yung uh, success in O F W family members, education or profession, success in managing family business, ayan na. Meron pa silang achievement in community projects, uh, sa pagka-entrepreneur.
Mhm, mhm.
Ayan.
Actually, Tita Lou, kung ang mga at mga taga R P F C eh, sasali, ba maganda kaya ang performance ng kanilang grupo?
Oo nga.
Hindi lang sila ba, sa, for the for, for their own benefits, nag-outreach program din kaya sila, 'di ba?
Oo nga. Nagbigay o ka,
Tumutulong kaya sila sa mga kapwa nating O F W.
minsan kapag may bagyo dito sa Pilipinas, nagbibigay sila ng mga donasyon.
O kaya nga, tsaka maganda yung ginagawa nila, 'di ba?
Maganda yon, di ba?
Nagtutulungan sila sa isa't isa. Whoever is the leader or yung mga members, talaga dapat should be recognized as well.
Mm. Oo nga. Teka, uh, twelve minutes na bago mag alas diyes ng gabi, dito pa rin sa D W B L, Gabay ng O F W International. Hindi tumatawag ang Hong Kong. So, tuloy natin muna. Uh, ten o'clock kasi interview natin ng taga-O W A tungkol sa MOFYA.
Mhm.
Basahin muna natin yung tula. Ano pangalan yan?
Ay, yeah. Ah.
Mamaya pagka-break, no? Pagka-break. Dito, meron ka ba diyang magandang background? Parang letter reading music? Kasi gusto, magaling ka magbasa, ha?
<laughs> Tagalog ito.
Tagalog <laughs> yan. Di ba? Okay. Late na ako magkaroon ng kopya. Yung R P F C, mas naaga pa sila nagkaroon ng kopya nito. O, ito po sa lahat ng mga nandyan sa Taiwan, basahin ninyo to. Uh, next uh, issue, yung column ko, ikaw humawak kasi tinatamad ng lola mo.
Aha.
At ang publisher natin dito ay si Ne- Miss Nene Ho, dyan sa Taiwan.
Sige, susulat po tayo dyan. Miss Nene Ho. Ayan.
Okay, babalik ang programang Gabay ng O F W International.
Ng O F W International.
Huwag po kayong aalis.
Tanong ni Bunso, Nay, apat kaming inaalagaan mo. Tapos, nagtatrabaho ka pa. Bakit ang sipag-sipag mo? <laughs> Bakit daw? Siyempre, kasi mahal ko sila. E buti may S S S Loan Penalty Condonation Program. Basta qualified, pwede nang bayaran ng buo o hulugan ang overdue loan. May bawas penalty pa. Bakit? Eh, para buo ang benepisyo ko para sa pamilya.
S S S Loan Penalty Condonation Program mula April hanggang September twenty twelve. Visit S S S dot gov dot P H.
Ikaw ba ay manggagawang Pilipino na naaksidente o nagkasakit ng dahil sa trabaho? Huwag kang mabahala. Ang Employees Compensation Commission o E C C ay handang umalalay at tumulong sa iyo. Para sa karagdagang kaalaman, tumawag sa eight nine nine, four two five one o mag-log on sa w w w dot e c c dot gov dot p h o magsadya sa E C C three five five Gil Puyat Avenue, Makati City. Sa E C C, ang manggagawang Pinoy ay protektado.
Perang pinaghirapan, dapat ingatan. Huwag waldasin kung saan-saan. Pati magnegosyo para future mo ay sigurado.
Usapang pera, magnegosyo tayo.
Okay, next week, pag-usapan natin kung paano tuturuan magnegosyo yung mga kababayan nating O F W.
This is Gabay ng O F
Yan.
Ah, uh, syempre, um, ano narinig ko?
Singapore. Gabay ng O F W International.
Okay. <laughs> Sumingit. Okay. Distract ako dun ah.
Yun. By next week po, abangan ninyo ang ating segment na business.
Yung ating segment sa business.